Wala.
So guys, welcome back again.
Alright.
<laughs> Welcome back again and again and again. So this is Kuys. Na-miss niyo ba ako? At ang tagal kong di nag-upload. So kasama natin yung isa sa bago kong pinakapogi, pinakapipitagan, kagalang-galang.
Yow! Wash up, wash up, man.
<laughs> Ay, nako. So, siya na yung may dala nung Mirage. Yung gamit nating Mirage dati, no?
Mirage na
Si Sir Gerardo Di Makapiling.
Andrew.
Ay, Andrew Drew Arellano.
Ronaldo Andrew.
<laughs> Na nasasamid si ate. <laughs>
Mapapanood niya yung aking video.
<clears throat> So, ayun, <clears throat> nagkita kami dito.
Hindi ko na alam, papanood.
Actually, kagabi magkasama din kami. Kumain kami sa Quezon City at ngayon magkasama na naman kami dito sa Gil Puyat kung saan tayo laging tumatambay at kumakain.
Hindi naman.
Malapit sa bus station, sa parking ng bus station dito. Ano ba tong bus station na to?
Victory!
Victory ba? Hindi.
Oo, yung mga gustong pumunta ng Batangas, ito lang, hanapin nyo.
Oo, doon sa may top. Pero dito to sa ano, yung may parking dito na may kainan.
Victory. May
<clears throat> So magkwentuhan lang tayo ng konti, no? Para may ma-upload ako, no? Dahil di na kumikita yung YouTube channel ko, tala ko yung na-upload. <laughs>
sa kasamang palad.
Busy po tayo, no, mga kaibigan. Busy, busy ako dun sa ibubukas ko na food hub.
Yun.
No, ini-invite ko lahat sa lahat ng mga taga Pampanga dyan. Hello guys.
Yun,
Candaba, especially sa mga taga Candaba and Bulacan, no, yung mga malapit dun sa Candaba. Pare-pare Candaba, Pampanga.
ilang,
Bubukas po ako ng bagong pwesto. Na-miss si Papa Tox Inasal. Ay, nako guys. Talaga naman.
yung bang best ano mo, seller mo.
Yung inasal?
Inasal na,
Oo, oh, yun. Bestseller namin sa Papa Tox. Chicken inasal, sisig, crispy kare-kare.
ayun, matindi doon.
Oo, oh, madami mga bestseller doon.
Ano masarap doon yung crispy kare-kare.
Kaso, oo, nako, lalo na pag natikman mo yung crispy kare-kare namin. <clears throat> Ngayon, interviewin natin to si Drew dahil bago pa lang siya dito sa Grab. Ilan buwan na?
Pa 2 months pa lang.
Pa 2 months pa lang.
Oo.
Okay, pa 2 months pa lang pala siya, no? Kala ko mga ano na siya.
Bagong-bago.
Kala ko mga 3 years na siya dito, di ba pala?
Press na press, ha. Ako lang ang hindi press. <laughs>
<laughs> So, ayun na, ano? Bumili muna kami ng kape kahit tanghalian tapat, no? Tanghalian tapat ngayon, alas 3 ng tanghalian.
Tanghalian, tapat, nagkakape.
Kasi Alam ko, lahat tayo na-experience natin to ngayon, no? Medyo matumal ngayong araw na to.
Hindi lang ngayon.
So nag-load ako sa Smart para malaman ko kung baka nagloloko lang yung Globe, no?
Hindi lang ngayon.
Marami kasi naka-Globe.
Malamang nga, ano?
Baka nagloloko lang yung Globe, kaya nag-load ako sa Smart. Pero di ko pa na-try. No, di pa ako nag-online. Kasi sabi ko nga sa kanya, mag-vlog muna kami para may ma-upload ako. Eh actually, marami naman talaga ako i-upload. Kaso problema ko, hindi ko ma-edit-edit at wala akong time. <laughs> Interview lang natin ng sandali si Drew, no? Okay, unang tanong!
Tadaran, tadaran!
<laughs> Munti ka na maibuga yung ano ko, yung kape ko. <laughs> Makakalinis ko lang na tong loob ng sasakyan, munti ko pa maibuga. Okay, unang tanong guys. Bakit ka nag-Grab?
Napakahirap na tanong. Eh,
Hindi kasi, kung di nyo alam mga kapitbahay, si Drew ay company driver siya.
Driver.
Hindi talaga siya Grab driver. So, unang-unang pasok niya ng Grab, dito talaga sa atin, no?
Talagang ako eh. Talagang,
Sa akin talaga.
talagang,
So, bakit? Bakit mo naisip na mag-resign as a company driver and then pumasok sa Grab?
eh, syempre, unang-una, mga naririnig ko kasi ano eh. Mga naririnig ko na malakas daw. Malakas daw kumita ang mga Grab. So, parang ganun din. Nainganyo lang ako na malakas.
Bata.
Unang-una, malakas. Tapos eh, wala ka namang boss, wala ka namang amo. Anytime, pwede ka namang lumabas. Eh, parang ganun din. Nangarap lang din na ano, kumita ng mas malaki.
Mas malaki.
Eh, saka sa mapalad naman eh. Nataon naman ako na sa matumal.
Matumal. <laughs>
<laughs> Matumal na panahon. Kaya ang ginagawa ko, di naghahabol. Ang tawag nila, naghahabol.
Oo.
Na kahit na inaabot ng madaling araw, eh, kumbaga, kung mahina ka, mahina ang kita, hindi, siyempre maghahabol, ano, tawag doon. Yun nga, maghahabol ka para makuha mo yung goal mo na 5,000 a day.
Para kumita. Kita. 5,000 na din ang goal every day, no?
Dahil doon sa 5,000 kasi ano yun eh.
Maganda-ganda na kita mo doon, no?
Maganda-ganda, oh, para may mga tira ka doon mga 2,000.
Oo, maganda-ganda na, no?
May 2,000, ayos, ayos na yun.
Sige, so second question.
Ganun lang.
Dahil nga nasabi niya na mas malaki yung kita sa Grab. Mas malaki daw ang kita sa Grab. Magkano ba kita ng isang company driver dito sa Maynila?
Minimum.
Ah, minimum din.
Minimum din.
Kamukha nung ibang mga nagtatrabaho na sales lady, mga ganun.
Minimum.
Ah, minimum lang din pala.
Ito sa company ko dati, maganda naman dahil na minimum. Tapos may libre kang may incentive.
Paano incentive?
Parang pag wala kang absent naman, buong isang buwan, may incentive ka na 1,500 o 3,000.
Okay. Ah, I see.
Pag wala ka absent, straight mo isang buwan.
Okay. Okay, isa.
Oo. Tapos, libre pagkain.
Libre pagkain, 1 meal.
Libre merienda.
1 meal.
Lahat. Kahit,
Hindi, ang ibig sabihin, libre pagkain, kasi nga, ang pasok mo is umaga hanggang hapon. Ganun. So, tanghalian ng libre.
kahit, hindi, kahit ano, kahit dumating ka umaga, matulog ka doon ng gabi, pwede. Mayroong stay in, pwede rin.
Ah, okay.
Kasi may ano sila eh. Parang may kusina silang sa opisina eh. May mga grocery.
Ah.
Parang bahay na. Kung stay in ka, pwede ka doon.
Anong company ba yan? Anong industry?
Private company lang yun.
Anong industry siya?
Foreign exchange.
Foreign exchange.
Oo, ano yan? Cosmic. Ay, kung nakikita niyo po yung Cosmic Money Exchange sa Ermita, ay Mabini. Hanapin niyo.
Ah, yun pala.
Yan, yung palitan yung mga dating.
Maganda pala, ano, makapasok ng alam. <laughs>
Ay, kaso nga, ito nangyari.
So, eto na. Nag-grab na siya, ano.
Oo,
Punta na tayo dito sa, ano, sa present times, present tense. <laughs> Nag-grab na siya. So, nasa Grab na siya. So, magdadalawang buwan siya. Sa Grab, anong pinakamataas na gross income mo sa Grab?
Parang ano, 6, 6, 7 ba? 6, 8?
Yeah, boy! Yeah!
Nung ano yan,
Labas, mga basher! <laughs>
nung ano yan, nung last week, nung bakasyon.
Last week, nung bakasyon, 6, 8,
No, nung marami, nung ano, nung week, nung merong bakasyon na almost 1 week, di ba?
7, plus! Bago pa lang po siya. Hindi pa talaga siya ganun karunong. Hindi pa talaga siya ganun kasanay. Minsan nga, maunang lumabas sa akin to, naunahan ko pa siya. <laughs> Naunahan ko pa siya, mas malaki pa kita ko sa kanya pag matatapos na yung araw. <laughs> Kasi nga, bago pa lang kasi si Drew.
Bago pa lang.
Oo, hindi pa niya talaga alam totally yung buong kalakaran, paano yung ganito, saan yung pinaka-shortcut.
Ah,
Di naman kasi lahat ng tinuturo ng Waze is correct.
nako.
Di ba? Minsan talaga si Waze, meron mga tinuturo na somehow may mga maliit na percentage na mapapalayo ka talaga, mga ganun. Pero kung may alam kang daan, dahil nadaanan mo na, dahil matagal ka na, experience, di ba?
Yun. Malimit talaga, mali sa'yo.
Oo. So, yun, yun yung mga ilang bagay na hindi pa niya na-experience dahil nga 2 months pa lang naman siya. At pag nagda-drive ka naman dati, saan lang ang ruta mo?
Next. Eh, malapit lang. Parang, ano lang, Metro Manila.
Quezon City, ganun.
Makati, Metro Manila.
Ah, so nakakarating ka din ng Makati sa Manila.
Oo, Makati, Metro Manila lang.
Kala ko naman doon lang sa may gawing Commonwealth lang.
Hindi, dito opisina namin sa Ermita eh.
So, bali pumapasok ka from San Mateo Rizal ba? Tama?
Hmm.
To Manila.
Itong Manila, araw-araw yan.
Ano yun, nag-commute ka?
Hindi, may dala ko yung service ko.
Dala mo yung kotse mo. Ah, okay.
Pinapauwi naman sa Innova.
Ano ba yung kotse mo? Innova na
J manual.
anong model?
J, Variant J.
Hindi, anong ang ano model?
2010.
2010 na Innova, okay.
Oo.
So, eto na. Ano naman yung pinakamaliit mong kita? Kung ang pinakamalaki mong kita ay 6, 6, 8, ano yung pinakamaliit mong kinita?
Nako!
<clears throat> Nag-gross income ha?
Saktong-sakto yung pagkakatanong mo kahapon.
Kahapon. Oo, matumol tayo kahapon, oh. Grabe, no? Katumol kahapon.
Magkano nga ang kita ko, babe? Kahapon. Di ba?
4, 4, ano?
Ay, hindi pala kahapon.
4, paano ka kahapon? Nung kumain tayo, 4, 5 ka na eh.
Yeah, ano, Sunday. Parang 2-9.
Nung nakaraang Sunday.
Ito lang, last Sunday lang.
Last Sunday nito.
2-9. Parang 2-9.
2-9!
Oo.
Anak ng tinamaan ng sang magaling. <laughs>
Kinuha ko lang. Mga idol, kinuha ko lang yung panggasolina ko at saka yung pang-boundary.
Ilang oras yung 2-9? Baka umuwi ka na agad, no?
Ay nga, magaga naman ako umuwi.
Saka late ka na rin lumabas. Oh, yun lang, ha?
Kasi nga, Sunday, di ba, usapan natin, Monday, maaga ako.
<coughs> Oo. Kaya naman pala maliit lang.
Alas 10 umuwi na ako.
Late ka nang lumabas, tapos maaga ka umuwi.
Oo, tama, tama.
Oh.
Dahil nga,
Oh, last question, mga kapitbahay.
tatatang, tatatang.
<laughs> Dapat dito. <laughs> Okay, last question. Last question natin, no? Sa kagrab natin si Drew.
Kinulang yung kape natin, ah.
Kinulang yung kape. Mayor, baka naman. <laughs> Original lang to eh. Gana lang to eh.
Kung napapanood mo, Sir Louie, where are you na?
Ah, Boss Louie, sila Jess, sila oo, yung mga tropa pips natin dyan.
Ayan, si Boss Louie, sina Mark, yung napanood yung mga bigatin na halimaw kong humataw, si Mark.
So, eto, last question, no? Last question. Ang last question natin ay, ngayon, na-experience mo na mag-Grab, ano masasabi mo? Doon sa mga gustong, pumasok din ng Grab, mag-try, mag-drive, nagsumikap tayo. Hindi pwedeng hindi dadating yung time na aasenso ka. Hindi pwedeng hindi dadating yung time na magiging okay ka. Na aani ka kasi kung ano yung tinanim mo, yun yung aanihin mo. Nagtanim ka ngayon, nagsipag ka ngayon. O, pag nagsipag ka ngayon, syempre aani ka sa susunod na mga taon, susunod na buwan. Ngayon, maraming gastos si Drew. Madami siyang binabayaran ngayon. Maliit ang kita ngayon. November ngayon. Susunod na buwan, December. Ewan ko na kung di kayo magsawa sa biyahe noon. No, ako, sa lahat ng experience ko sa tagal ko dito sa Grab, pag December, nagsasawa talaga ako. <laughs> Nakakasawa talaga yung biyahe. Ibig sabihin, talagang dire-diretso at sobrang, sobrang traffic pagka December.
Sana makabawi tayo December, no?
So, December, makakabawi talaga tayo niyan.
Para maibalik natin yung mga gastos.
Oo. So, Pagsumikapan lang natin, wag tayong, sabi ko nga sa mga vlog ko, tigil-tigilan natin maging iyakin dahil pagka iyakin ka, eh wala talaga mangyayari sa'yo. Iiyak ka lang at iiyak. No, kahit anong trabaho yan. Ay, kasi ang gusto kasi natin, comfort zone eh. Comfort zone kasi hindi tayo maano dyan, hindi alam mangyayari sa atin dyan. No, kaya nga comfort, puro comfort lang.
Puro comfort.
No? Walang ano, walang asenso dyan, hindi tayo aasenso dyan. Pero kung pagsusumikapan natin talaga na umasenso, na magkaroon ng ibibigay sa pamilya natin, I promise, promise guys, your life will never be the same again.
Uy.
No? Saka ito ba, balikan ko yung sinabi kanina ni Drew, no? Naniniwala sa swerte. Huwag ka maniniwala sa swerte kasi pag naniwala ka sa swerte, mamalasing ka. <laughs>
Hindi na, hindi na.
No? Basta sipagan natin, galingan natin, paghusayan natin, huwag tayong mandaya, no? Huwag tayong mandaya kahit sa ano. Kumbaga, meron nga ako naalala, ayoko na, hindi ko na nakakwento. May naalala ko, kukwento ko sana, kaso baka mamaya mapanood niya tong video na to eh. Sabihin eh, Assalamualaikum!
Alam mo kanya.
<laughs> So, guys, maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe and click the bell button to be notified to the next video. Maraming salamat. Continue to support my page, my YouTube channel. Please like and share. Huwag niyo pong kakalimutan. Maraming maraming salamat. Mag-ingat tayo sa kalsada at sa ating mga trabaho at negosyo. Ingat kayo everyone. Bye-bye!
Hasta la vista.